Ang paghihiganti ay madalas na nami-misunderstood. Iniisip ng mga tao na ito ay nabubuo mula sa galit, mula sa mga broken hearts, mula sa mga nag-aalab ang init ng ulo. Iniisip nila na ang paghihiganti ay tungkol sa kaguluhan, malalakas na boses, magugulong kapaligiran, explosive na mga komprontasyon. Pero mali sila. Maling-mali. Ang paghihiganti ay hindi tungkol sa ingay. Hindi ito tantrums na ibinabato dahil sa sakit. Ito ay isang art form. Ang paghihiganti ay methodical, kontrolado, tahimik. Ito ay isang symphony na binubuo sa kadiliman, parang musika na tinutugtog one note at a time na may perpektong timing. Ito ay kapangyarihan sa pinakadalisay nitong anyo. Focus, refined, unstoppable. Yung mga walang alam ay basta lang nag-aapoy sa galit at umaatake ng walang layunin, na sinisira hindi lamang ang kanilang mga kaaway, kundi pati na rin ang kanilang mga sarili. Itinapon nila ang lahat sa apoy hanggang sa malaman nilang pati sarili nila ay unti-unting sinusunog nito. Ngunit ang tunay na nakakaunawa sa paghihiganti, sila ang nagiging apoy. Hindi ito isang apoy na kumikislap at madaling namamatay, kundi isang walang hanggang paso na tahimik ngunit tuluyang bumabago sa lahat ng kanyang matatamaan. At kapag nagsimula na sila, ito ay surgical, ito ay final, ito ay absolute. Ginawan ka nila ng mali, ngunit yon ang kanilang unang pagkakamali. Nagsinungaling sila sa'yo, minanipula ka, ginamit nila ang iyong tiwala na parang tool, pinilipit ito, sinira. Pinaglaruan ka nila habang nakatalikod ka, kumbinsido na hindi mo makikita ang kanilang mga laro. At nang tuluyang bumagsak ka, nagdiwang sila, tahimik, mayabang. Naniwala sila na tapos ka na. Naniniwala sila na ang iyong katahimikan ay nangangahulugan ng pagsuko. Naniniwala silang nakalusot sila. Wala silang ideya dahil ang pinaniniwalaan nilang kahinaan, ito ay simula pa lang ng iyong pagbangon. Hindi ka nagmamadaling maghiganti. Hindi mo ito binabato basta-basta sa dilim. Naghintay ka, nanood ka, kinalkula mo. Ang bawat segundong nanatiling tahimik ka ay isang galaw sa board. Hayaan silang maging komportable. Hayaang isipin nila na lumipas na ang bagyo. Hayaang kumbinsihin nila ang kanilang sarili na sila ay untouchable. Dahil hindi kumakatok ang paghihiganti. Ito ay biglang bumabagsak tulad ng kapalaran. Walang awa at hindi matatakasan. Kapag sa wakas ay gumalaw ka na, ito ay magiging biglaan, sobrang precise at hinding-hindi maiiwasan. Hindi nila malalaman na ikaw yon hanggang sa matapos ito. At yun ang kagandahan nito. Hindi mo na kailangang sumigaw. Kailangan mo lang maghintay hanggang sa maging perpekto ang sandali. At pagkatapos ay hampasin sila gamit ang kamay na hindi nila matatakasan.
Ang pinakamahusay na paghihiganti ay hindi lamang destruction. Ito ay revelation. Hindi ito tungkol sa malakas na pagsasabi ng tignan mo ako ngayon. Kailangan sila mismo ang makakita nito ng dahan-dahan, masakit. Hindi ka kailanman bumaba sa kanilang antas. Hindi ka nakisali sa mga mababaw na mga argumento o mga rant sa social media. Nawala ka sa kanilang realidad para lamang muling lumitaw sa ibabaw nila. Nag-evolve ka. Habang sila ay naging stagnant, ikaw ay umangat. Binuo mo ang sarili mo. Pinatalas mo ang bawat bahagi ng iyong sarili, isip, katawan, kaluluwa. Hinubog mo ang isang version ng iyong sarili na ang kanilang pagtataksil ay naging isang simpleng tala sa iyong kwento. Akala nila nasira ka na nila. Ngayon sila na ang naghihirap dala ang patunay na wala silang ganong klaseng kapangyarihan. Wala nang mas nakakatakot pa sa isang manipulator kaysa sa makita nilang naging untouchable ka, na ang sakit na kanilang idinulot ay naging gasolina, na ang pagbagsak na kanilang pinlano ay naging iyong pagsulong, na ang lahat ng kanilang sinubukan upang kontrolin ka ay ngayon sila ang kinokontrol dahil na-stuck na sila sa kakatitig sa iyong tagumpay. Kapag dumating na ang sandali, hindi mo ito binabalita. Hindi mo binobroadcast ang iyong paghihiganti. Ini-execute mo ito. Tahimik, efficient. Ang paghihiganti ay isang blow lang, hindi isang siklab ng galit. Kaya kapag tumama ito, sinisira nito ang lahat. Hindi nila maririnig na darating ito. Walang babala, walang build-up, walang pangalawang pagkakataon. Litong-lito silang lilingon sa paligid, sinusubukang hanapin ang kanilang pagbagsak. Ngunit ang bitag ay matagal nang inilatag. Bawat galaw na ginawa mo, bawat katahimikan na ginugol mo, bawat hakbang na ginawa mo, lahat ito ay patungo dito. At kapag humupa na ang lahat, malalaman nila ang isang bagay. Hindi sila kailanman nauuna. Laging sila ang pinaglalaruan. At ang checkmate ay matagal nang nakaplano. Ito ang ultimate rule, yung iilan lang ang nakakarating. Ang paghihiganti ay hindi tungkol sa pagwasak sa kanila. Ito ay tungkol sa pagiging sobrang makapangyarihan hanggang sa mawala na lang sila sa iyong landas. Hindi mo lang sila tinalo, nilampasan mo sila. Hindi mo na kailangan ng kanilang paghingi ng tawad. Hindi mo na gusto ang kanilang pagbagsak. Naging irrelevant na sila para sa'yo. Hindi dahil sa sinira mo sila, kundi dahil nalampasan mo na ang buong laban. Sinubukan ka nilang hilahin pababa. Umangat ka ng mas mataas. Sinubukan nilang pahinain ang iyong liwanag. Mas lalo kang kumislap. Sinubukan nilang wasakin ka. Naging hindi ka na matitinag. At ngayon, nabubuhay ka nang wala sila. Nananalo ka nang wala sila. Nakangiti ka nang wala sila. At sila, nagmamasid sila mula sa mga anino ng sarili nilang panghihinayang.
Dahil ang pinakamatinding paghihiganti ay hindi ang sakit. Ito ay ang makita ang taong sinubukan mong sirain na maging hindi natitinag. Hindi ka natalo, natuto ka. Hindi ka na-break, naging unbreakable ka. Hindi ka naghiganti sa galit. Naghintay ka, nagplano, nagbago. At ngayon, hindi mo na kailangan ng paghihiganti. Ikaw na ang mismong paghihiganti.